Loob naman to. Linisin natin. Talaga nga naman, oo. Kailangan talaga to. Start ko yung makina para minute naman siya uli. Para hindi minute ang ulo niya. Ayan. Start. I-focus lang tayo. Ito, ito niya. Habang nilinis natin ito. Aming mga alaga ko yan, tigre, sa si Doraemon, si Papi. Oh, yan. May mga alaga natin dyan. Eh, meron tayong kita dyan. Pangin na tayo, Tirador. Oh. Natin po natin ganyan. Ito ang ating linis to. Eh, ilagay natin ng cotton para sa putik. Pangalis ng pananggal sa putik ng kanyang carpet. Meron pa tayong sisiw na alaga dyan, no? Kaya tayo, merong sisiw, merong lion, at si Doraemon, si Papi, oh, yun. Tapos, meron akong apat na alien. Binabati ko pala si Ma'am Lyn Tek. Mega love shoutout po, Ma'am Lyn Tek. Mega, mega love shoutout. Ate Weng, mega love shoutout po, Rowena Costa. Si Shirley Billo, myself. Mega love shoutout po. Kalma Picon, Lola Minas, Amazing Yan, Mami Chacha, mega love shoutout po. Ate Vasquez, si B-Mix. At yung idol ko, si Magic Rosa Garol, mega love shoutout po. Miss Regina Charap, mega love shoutout. Mami L, Mama L, mega love shoutout po. Kuya Dan, mega love shoutout, Da TV. At yeah, Sablay Ruby, hindi na kita nakikita. Ruel Linggaan, mega love shoutout po. Siya, pinakaloob niya, malinis na ito. Ang makina. Ito, ito na makina niya. Ano, di ba? Maganda yung laging malinis siya. Para hindi siya naluluma ng gusto. Kaya, para lagi yung kondisyon ng kanyang makina, engine. Kailangan painumin natin siya ng vitamins. So, premium vitamins niya. Para sa dugo niya. Ayan. Kaya pininig ko, pinag-change lang ako, lalagyan ko ng sa premium. Ayan. Lagi siyang okay. Bata, malinis. Ayan. Dito kasi mga dahon, lagi siyang niliparan ng mga dahon ng bayabas at mangga. Ito. Kasi tinubuan pa ng kalabasa sa ibabaw ng lona niya. Ito, iniwas ko. Medyo tinatanggal ko rito pag malakas sa ulan, mabagyo, lalagay ko dyan. Kasi medyo bali na yung bakal niya, hindi pa napapalitan. Kaya baka baksakan ng bubong ang aming kotse. Hindi pa nakapagawa yung bubong ito, yung bakal ito, naiipi na eh. Bigat na, sa bigat ng dahon ng mangga. Ito yan. Ito naman yung bahay ng ni Utol, yan, malaki rin. 3 layer na yan, bahay ni Utol yan.
Sugatan natin sila ng isang bagong mahimo. Ito yung buhi niya, parang lubak siya, pero mga konyak po yun. Tinutulugan kasi ng aso, pusa, ibon. Para lubog-lubog.